So, P D, ibig sabihin, meron pong ano doon, feature na pag hindi po para sa D T I Albay na mapupunta automatically po sa ibang ano po, sa ibang, ko- sa concerned agency.
Ibang concerned agency.
Opo, ma'am.
Or kayo pa po yung nagpa-process, yung mga ano pa rin po, taga D T I pa rin po yung nagpa-process po na para mapunta ito sa concerned agency po.
Um, Um, bali ma'am, ah, doon sa apps, sa ah, page niya, makikita rin po natin doon yung mga concern ng ah, iba't ibang agency.
Oh, okay.
So depende po sa na-encounter na transaction ng ating mga consumer. So mga guide na po sila kung saang agency po sila pupunta.
Okay.
So halimbawa po, ah, gaya ng ah, may mga na-encounter sila sa mga ah, telcos, ah, yung mga mahihina baga ma'am na signal sa internet.
Mm. Yes po.
So nandun din po ma'am si N T C kasi siya po ang may jurisdiction diyan.
Mm.
So yung mga digital payments na mga na-encounter nila, ah, nandun din po ma'am si B S P. So depende po ma'am sa ano sa concern ng ah, ah, consumer, ah, dep- depende po sa transaction na na-encounter nila. So doon po makikita nila kung saan sila pupuntang agency.
Mm. Ah, P D, sin- sinabi niyo na po kanina na meron pong mga complaints na ah, hindi na po pasok sa jurisdiction po ng ah, D T I Albay or D T I. Ano po ba yung mga cons- mga concerns or complaints po na hindi na masasabi natin po na hindi na pasok sa ah, jurisdiction po ninyo?
Ah, opo. Ah, kasi marami kasi kami ma'am na na tatanggap na complaint.
Mm.
So, ah, si D T I po may may jurisdiction din po diyan.
Mm.
Pero yung ibang mga complaint na ah, hindi po sa jurisdiction namin, ini-endorse namin. So, gaya po halimbawa, nasabi ko po kanina na yung si consumer po naka-encounter siya ng ah, ah, yung halimbawa load niya madaling maubos or yung ah, internet na ano niya ah, hindi maganda yung signal.
Mm.
So si si ano po si ah, consumer ay ah, siyempre po magla-lodge siya ng complaint diyan. So pupunta po siya ngayon sa N T C. So meron din po kaming natatanggap na yung mga nag-expire na pong mga ano, mga ah, yung ah, sa food baga ma'am, yung mga expire ah, nag- yung yung expiry date niya ay ano na, ah, so parang yung nag-expire na yung ano niya, yung ah, ah, date doon sa ah, food. So hindi naman po yun sa amin, doon po yun sa D O H, sa Food and Drugs Administration. So minsan po nakakatanggap kami, ma'am, ng mga complaints na ah, tungkol sa booking nila sa mga hotel. So doon naman po yun, ma'am, sa D O T o kaya sa L G U. Ah, yung iba tungkol naman po sa mga timbang, kulang sa timbang doon sa mga ah, timbangan na ano doon sa market, sa mga public market.
Hmm, okay.
So doon naman po yun sa L G U. So ah, dahil nga po dito sa mga sitwasyon na ganito, nagka-come up kami ng ganitong apps o itong
Opo.
Opo.
ganitong ah, itong ah, online na ano po, ah, job.
Yung G A B, yung chatbot.
Yung chatbot po, ayun po.
Opo, para po ah, mag-guide talaga si consumer kung saan siya
Yes.
Hmm,
pupunta.